Nandito kami sa ngayon sa Sabco Bus. Punta kami ng Balad. Kasama ko si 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 Lakay, ano. Ayan. Time check, uh, nine o'clock ng umaga dito sa Jeddah. May bibili kami sa Balad kasi kung bagong dating ako rito, kailangan ko ng pang-stock. Bibili ng stock. Wala na, ubusin na ako ng stock kasi kung muna kababakasyon ko lang.
A T M.
Ito yung sinasabi nila kay na Lulu Market.
Pinaka-A T M dito, no?
Lulu Market. Dinaanan namin.
Para doon ka kukuha ng ticket ba?
Uy, sila kay eh, no? Ang ganda lalaki, oh. Ay, stop bus. Ayun, A T M na din ang ginagamit, card. Susuksok lang doon para makabayad na kagad.
Parang A T M.
Parang A T M din ang ginagamit dito.
Dito, transfer.
Humihinto sila sa bawat terminal, ah, bawat stop bus, ano.
Uh, may kung na yan, nakasulat yan kung saan ang direksyon yan.
Ah,
Saan destination.
alam na kung saan hihinto.
Ah, uh, destination.
Walang katao-tao dito sa loob ng ng bus. Kami lang dalawa ni Lakay. Ayan, oh, si Lakay. Mag-hi ka naman, Lakay. Hello, friend.
Ah, hello, pre.
Ayos. <laughs> Ah, malapit na ang destination namin. Mula sa amin sa accommodation, ah, fifteen minutes lang ang tatakbuhin kong straight lang, ha, kung kung hindi hinto pa hinto hinto. fifteen minutes na andun na kami sa aming pupuntahan sa Balad. Ganda ng mga bulaklak, oh.
Tama yun. Kayo kasi, yung kapilya, ano?
Ha? Bonggabilya, oh. Ang linis, ang linis tignan.
Yan ang uso ng araw sa mga pinto ng bahay eh.
Ah, ganyan.
Sa mga probinsya ba?
Ah.
Minamarko na gano'n. Yan, anong halaman yan?
Ito yung pinakamagandang garden dito.
Ano halaman yan, Ray?
Alin?
Violet yung kulay ah, yung dahon.
Maganda nga, ah. Maganda, eh, no?
Tourist park na yan. Tingnan mo yung
Madaming pumupunta rito yung ibang lahi pagkadating ng Biyernes.
tourist nga sila.
Oo, dahil Indonesia, no?
Kahit puti, meron.
Oo, maganda kasi. Ah, parang buo, medyo bundok-bundok na maliit na burol, pasyalan.
Sabi yung ko ngayon pre yan, yung German. Umuulan ng
Ngayon,
Tatago nga sila sa tunnel eh.
okay, bababa na kami. Uh, dito lang pipindot pagka gusto nyo bumaba. Ayan, may post button, no? Ayun, malapit na. Pupunta kami sa Kabayan Market. Araw ng Biyernes ngayon, kaya maraming namimili doon sa Filipino Market. Kabayan kung tawagin. Yan, bababa na kami. My friend. Stop. Where? Okay. Kabayan. Bigas eh. Nakabili tayong bigas kanina eh. Nakabili na ako kanina ng bigas eh. Olive oil. Mantika pala. Mga spicy. Ay, green pa.
Pero ya,
Ah, oh, bumili na ako isa. Mabango yan eh.
mabango ba itong ganito?
Oo.
Yung ganito?
Oo. Ipahid mo, saka sa amoyin mo. Ay sila kayo. Sinasampulan yung lotion. Yun nga.
Hindi ah.
Ano amoy?
Melon.
Melon. <laughs> Ayos ka. Melon, melon ka pa dyan ah. Naghanap ko ng mas mababang presyo ng toothpaste. Wala eh. Tumatagal, tumatagal yan maamoy. Mabango yan. Bili mo na yan. Bumili ka tatlo. Kaya nga. Bili kami ng sombrero. Pang araw-araw, pang trabaho namin. Ayun, doon, doon ako bumili ng bag. Napakaganda ng bag na binili. Makunat siya, matibay. Ayan. Bibili ako ng dalawa niyan pagkasweldo. Titibay yung bag na to. Mako, hindi siya basta sa napupunit.
Matibay siya yung mga tahi. Kahit hindi siya branded, magaling, matibay. Ano? Saksakan dyan. Oo nga, kailangan natin saksakan. Ako, kailangan ko.
Bakasyon pala kayo, kaya wala kayo dun eh.
Ah.
Bakasyon pala kayo.
Oo, tatlong buwan ako nagbakasyon.
Nak, ah, sarap no.
Ala, hindi naman parang bakasyon ang ginawa ko dahil marami akong trabaho sa bahay.
Ah, project, project ang ginawa project.
Marami akong inaasikaso. Maintenance ng bahay, ah, bakod, lahat. Ako lang mag-isa. Mahal ang upa eh.
D I Y ano?
Mga kung ano pinagagawa ko doon, maraming trabaho.
Oo, ganun naman lahat tayo pag nagbabakasyon.
<laughs>
Yan ang ginagawa natin. Diba?
Project, project.
Na project na Extra. Extra project.
Iwas muna sa baka. Parang nakikirot yung paa.
Ayun lang.
<laughs>
Ayun lang. <laughs> Tumatalab ano?
Iwas muna guro. Pili tayo ng ban. Tara, babaka, babaka. Open yung babaka.